Malamig ang Pasko. Sa ilalim ng nagliliparan na dekorasyon, kakaiba ang simoy ng hangin. Ito ang amoy ng luma, matinding pagod, at ng hindi matitinag na sakripisyo. Ang matanda ay nagtulak ng kariton, naglalaan ng bawat hininga para sa kinabukasan ng isang binata na itinuring niyang sariling apo. Sa harap ng kumikinang na mundo, ang kanilang pag-asa ay nakasampay sa bawat barya mula sa mga basura. Isang gabi bago sumapit ang Noche Buena, napuno ang kanilang kariton at ang kanilang munting kagalakan. Ngunit hindi nagtagal ang ngiti. Isang rumaragasang anino ang sumalpok at ang lahat ay gumuho. Ang binata, na may durog na mga pangarap at mga binti, ay sumigaw ng tulong. Ngunit ang nagmamaneho, isang lasing at mapagmalaking opisyal, ay tumingin lamang sa sirang sasakyan nito bago tuluyang tumakas, nag-iwan ng isang pangako ng hustisya na kailanman ay hindi darating. Naghihingalo ang matanda. Sa pagitan ng buhay at kamatayan, nagsumamo ito, hindi nito hahayaang matapos ang buhay ng kanyang mahal sa trahedya. Sa isang mapanganib na huling sandali, ginawa ng matanda ang hindi inaasahan. Ipinasa nito ang isang lihim na sumpa, isang mana na mas mabigat kaysa sa lahat ng kahirapan nilang dinanas. Nang magising ang binata, tanging abo na lang ang natira sa kanyang lolo. Ngunit ang dating pilay ay buo na. Ang dating mahina ay napalitan ng pambihirang lakas. Taglay na niya ngayon ang isang kapangyarihang hindi niya hiniling, at isang matinding puot na humihingi ng kabayaran. Ang simoy ng Pasko ay may bahid na ng dugo. Ngayon, ang binata ay nakatayo sa kadiliman, at ang tanging gabay niya ay ang alaala ng sakripisyo. Malamig at payapa ang simoy ng hangin sa gabi ng Disyembre 24, 2023. Ang gabi bago sumapit ang Pasko ay sinasalubong ng kaligayahan sa mga matataong lugar, ngunit sa liblib na bahagi ng kalsada ng Padre Burgos, may dalawang nilalang na nagsisikap para lamang mabuhay. Sa liwanag ng isang poste, nakita si Rafael Rafi Lazaro, 21 taong gulang, matyagang tinutulungan ang kanyang lolo na itulak ang sira-sira nilang kariton. Ang gulong nito ay halos humihiwalay na, ngunit puno ito ng iba't ibang uri ng kalakal, mga bote, lata, at karton na tiyak na magiging sapat para sa kanilang Noche Buena. Sa wakas, Lolo Eli. Marami-rami tayong naipon ngayong gabi, sabi ni Rafi, namumutawi sa kanyang boses ang pag-asa at pagod. Si Rafi, sa kabila ng pagiging payat, ay nagtataglay ng malalim na tingin sa kanyang mga mata, salamin ng matinding determinasyon na makaraos sila sa kahirapan. Ngumiti si Elias Lolo Eli Dimalanta, 78 taong gulang, na sa labis na katandaan ay halos hindi na matukoy ang hugis. Ang kanyang balat ay kulubot, ngunit ang kanyang pag-isip ay nanatiling matalas, lalo na pagdating kay Rafi. Sabi ko na, apo, mas malakas ka pa sa akin.
"Tingnan mo, ang bigat-bigat nito, pero hindi ka halos pinawisan," tugon ni Lolo Eli, ang kanyang tinig ay mahina ngunit may matinding pagmamahal. May isang kakaibang marka, animoy lumang galos, sa gilid ng kanyang lieg na matagal nang napansin ni Rafi, ngunit kailanman ay hindi niya ito tinanong. Pilit man niyang itinatanggi, alam ni Rafi na halos wala nang lakas si Lolo Eli. Ang matanda ay tinitiyak na si Rafi ay makakakain at makakapag-aral, kahit pa kapalit nito ang kanyang sariling kalusugan. Sa tambakan ng San Roque, kung saan nakatirik ang kanilang munting barong-barong, si Lolo Eli ang nagsisilbing ilaw, ang tanging pamilya ni Rafi. "Pag-uwi natin, bibilhin na natin yung manok at bibingka para sa Noche Buena. At huwag kang mag-alala, Lolo, konting tiis na lang. Kapag nakatapos ako, sisiguraduhin kong hindi mo na kailangan pang makita ang basura sa tanang buhay mo." Ang mga salita ni Rafi ay nagdulot ng isang matamis na ngiti sa labi ni Lolo Eli. Ngunit ang sandaling iyon ng pag-asa ay biglang nabalutan ng dilim. Mula sa likuran, isang malaking ingay ng mabilis na makina ang umalingawngaw. Biglang tumaas ang liwanag ng matinding headlight, halos bumulag sa maglolo. "Lolo, tumabi tayo!" Sigaw ni Rafi, ngunit huli na ang lahat. Napahiga si Rafi sa malamig na semento, ang kanyang katawan ay naramdaman ang matinding kirot. Pilit siyang bumangon, ngunit agad siyang napaatras sa kakilakilabot na tanawin. Ang kanyang mga paa ay baluktot sa hindi natural na paraan, ang mga buto ay tumagos na sa balat, at ang dugo ay mabilis na umaagos sa aspalto. Nagkalasog-lasog ang kanyang mga binti. Ang sakit ay hindi maipaliwanag, ngunit ang pag-aalala para kay Lolo Eli ang mas matindi. Gumapang si Rafi, gamit ang mga siko, papalapit sa matanda. Si Lolo Eli ay nakahandusay, hindi na gumagalaw. May matinding sugat sa kanyang ulo, at ang dugo ay mabilis na kumalat, bumubuo ng malaking pool sa ilalim ng kanyang pinatong na ulo. Bagamat nakadilat ang kanyang mga mata, alam ni Rafi na naghihingalo na ito. "Lolo! Lolo Eli! Tulungan niyo po kami!" Sigaw ni Rafi, ang boses ay puno ng kawalang pag-asa, kasabay ng panginginig ng kanyang mga labi. "Lintik na!" Mura ni Kapitan Goryo. Tinapik ang pinsala sa kanyang sasakyan. "Ikaw! Ikaw si Kapitan Goryo! Tulungan mo kami! Dalhin mo sa ospital ang lolo ko!" Sigaw ni Rafi, pilit itinaas ang kanyang katawan, ngunit ang sakit sa kanyang mga binti ay nagpabagsak sa kanya. Tumawa si Kapitan Goryo, isang tawa na walang kaluluwa. "Hoy, ikaw na basura! Bakit ba kasi kayo harang-harang sa daan? Hindi ko kasalanan kung tatanga-tanga kayo. At tingnan mo ang sasakyan ko. Sino ang magbabayad dito?"
Ang galit ni Rafi ay umakyat sa kanyang lalamunan. Ito ang tao na ilang beses nilang nakita sa mga poster ng pamamahagi ng bigas, ang taong nagmamalaki sa kanyang serbisyo publiko, ngunit ngayon, ipinapakita niya ang kanyang tunay na mukha, isang walang konsensyang halimaw. Wala kaming pera, Kapitan. Pero wag mo kaming iwan dito. Mamatay si Lolo. Lumapit si Kapitan Goryo, hindi para tumulong, kundi para itapon ang basag na bote ng alak sa gilid. Tinignan niya si Rafi, na nanginginig at umiiyak sa kanyang mga durog na binti. Magdemanda kayo kung gusto nyo, sabi ni Kapitan Goryo, puno ng pangungutya. Yun ay kung may pera kayo para tapatan ang abogado ko. Naiwan si Rafi, nakatingin sa umaalis na sasakyan, habang ang mga luha ay umaagos sa kanyang pisngi. Ang sakit ng mga binti ay nagsimulang maging matindi, at kasabay nito, ang bigat ng katotohanan ay bumagsak sa kanya. Wala na ang kanyang mga pangarap. Paano siya makakaabot sa kolehiyo kung baldado na siya? Hindi na niya matutupad ang kanyang pangako kay Lolo Eli. Biglang narinig niya ang boses ni Lolo Eli. Rafi. Apo. Gumapang si Rafi sa gilid ng matanda. Lolo, huwag mo kong iwan. Gagaling ka pa, dadalhin kita sa ospital, umiling si Lolo Eli, mahina ngunit sapat para marinig ni Rafi. Hindi na ako magtatagal. Ngunit ikaw, hindi ko maaatim na iwan kang ganyan ang kalagayan. Napakabata mo pa. Hindi ka dapat mamatay sa isang walang kwentang aksidente. Muling naramdaman ni Rafi ang kanyang kawalang pag-asa. Marami pa akong pangarap, Lolo. Ngunit paano na ngayon? Wala na akong binti. Hinawakan ni Lolo Eli ang kamay ni Rafi, ang lamig ng kanyang balat ay nagbigay ng kaba sa binata. Sa pagitan ng paghingalo, nagpahayag ng kakaibang pakiusap ang matanda. May hihingin sana akong pabor. Huwag kang magulat. Lunukin mo ang kapirasong laman na ito. Dahan-dahan, sa hindi maipaliwanag na lakas, kinawawa ni Lolo Eli ang isang piraso ng balat at laman mula sa kanyang kanang braso, ang balat na may taglay na matandang galos. Ang proseso ay marahas, ngunit tinitigan ni Lolo Eli si Rafi ng may matinding pagmamakaawa. Kailangan mo yan, Apo. Para sa iyong kaligtasan. Para sa iyong buhay. Daring-diri si Rafi. Ang amoy ng dugo ay masangsang, at ang ideya ng pagkain ng laman ng kanyang lolo ay nakakasuka. Ngunit ang pagmamahal at pagtitiwala niya kay Lolo Eli ay higit sa lahat. Sa gitna ng kanyang pag-iyak, kinuha niya ang laman at nilunok ito, halos hindi humihinga. Nang makita ni Lolo Eli na ginawa ni Rafi ang ipinagawa niya, isang huling pag-angat ng lakas ang naramdaman sa matanda. Ang kanyang mga mata, na dati mapagmahal, ay naging matalas at nagniningning sa dilim.
Ngayon, ipapamana ko sa iyo ang sumpa ng aking pagkatao," bulong ni Lolo Eli. "Patawarin mo ako, Apo. Hindi ko maatim na iwan ka sa mundong ito, baldado at walang pag-asa." Bago pa man nakasagot si Rafi, isang nakakakilabot na pagbabago ang nangyari. Biglang humaba at tumulis ang mga ngipin ni Lolo Eli. Ang kanyang hininga ay naging parang ungol ng isang mabangis na hayop. Sa gitna ng kalsada ng Padre Burgos, sa harap ng basag na kariton at malaking pool ng dugo, kinagat ni Lolo Eli si Rafi sa leeg. Ang tanda ng sumpa ay nailipat. Napakadiin ng kagat, kasabay ng matinding kirot at pagkalito, na agad nawala ng malay si Rafi Lazaro. Ilang oras ang lumipas. Ang sikat ng araw ay nagsisimula pa lamang sumilip sa madilim na abot tanaw. Nagising si Rafi sa ilalim ng malamig na tulay sa gilid ng tambakan ng San Roque. Hindi niya matandaan kung paano siya nakarating doon. Ang huling naaalala niya ay ang matinding sakit at ang kagat ni Lolo Eli. Agad siyang kinabahan. Hinawakan niya ang kanyang leeg, may isang matalim na kirot, ngunit walang malaking sugat, tanging dalawang maliliit na marka, ang tanda ng sumpa. Dahan-dahan, naupo siya. Inaasahan niyang mararamdaman ang matinding sakit sa kanyang mga binti, ang pagdudurog ng mga buto, at ang pagkabaldado. Ngunit wala. Sinubukan niyang igalaw ang kanyang mga paa. Ginawa niya ito ng buong lakas. Ang kanyang mga binti ay ganap na maayos, buo, at walang anumang bakas ng pinsala. Ang dating peklat sa kanyang kanang binti, na nakuha niya noong bata pa siya, ay wala na rin. Ang kanyang dating payat na katawan ay tila nagbago. Nang hawakan niya ang kanyang bisig, naramdaman niya ang matitigas na kalamnan. Mas matangkad siya, mas matikas. Ang kanyang mga mata, na dati malalim dahil sa pagod at gutom, ay tila may nagbabagang apoy ngayon. Nasaan si Lolo Eli? Hinanap niya ang matanda. Sa tabi niya, may nakita siyang tumpok ng lumang damit, ang barong Tagalog at pantalon na suot ni Lolo Eli noong nakaraang gabi. Ngunit walang katawan. Ang natira na lamang kay Elias Lolo Eli Dimalanta ay isang tumpok ng abo at damit. Ang matanda ay naglaho, nag-iwan ng isang ebidensya ng isang kakaiba at makabalihuang sakripisyo. Ang gulat ay napalitan ng pighati. Niyakap ni Rafi ang mga damit ng kanyang lolo. Wala na siya. Ang lolo na nagbigay ng lahat para sa kanya. Nang ipikit ni Rafi ang kanyang mga mata, isang tinig ang umalingawngaw sa kanyang isip. Hindi ito naririnig ng tenga, kundi ng mismong kaluluwa. "Rafi, apo. Ang sumpa na dinala ko sa loob ng 8 dekada ay nasa iyo na ngayon. Ikaw ay nabuhay muli. Ikaw ay malakas. Hindi ka na madaling mamamatay. Ngunit ito ay may kapalit. Ito ang aming kinabukasan.
Ang buhay sa dilim. Ipinaliwanag ni Lolo Eli ang lahat, ang lihim na kalikasan na matagal niyang tinago, ang sumpa na nagbibigay ng lakas at imortalidad, ngunit nangangailangan ng dilim at ng kaparusahan. Ang dahilan kung bakit hindi siya kailanman nakikihati sa pagkain ni Rafi. Ang huling gabi nila ay ang tanging paraan para mailipat ang kapangyarihan at mailigtas si Rafi mula sa kamatayan. Gamitin mo ito. Huwag mong sayangin ang lakas na ito. Ang paghahanap sa hustisya ay nasa iyong mga kamay na, Apo. Ipaghiganti mo ako. Ipaghiganti mo ang iyong mga pangarap. Hanapin mo si Kapitan Goryo. Nang imulat ni Rafi ang kanyang mga mata, wala na ang dating kawalang pag-asa at kalungkutan. Pinalitan ito ng matinding puot at determinasyon. Ang Pasko ay hindi nagdulot ng kapayapaan, kundi ng isang madilim na pagbabagong anyo. Ang pagsisimula ng paghihiganti ay hindi na isang katanungan, kundi isang obligasyon. Tinitigan ni Rafi ang kalangitan, kung saan unti-unting nawawala ang dilim ng gabi. Ang simoy ng hangin ay malamig, ngunit ang loob niya ay nagbabaga. Alam niya na ang kanyang buhay ay tuluyan ng nabago. Ang mga pangarap niya ay hindi na magiging sa ilaw, kundi sa ilalim ng karimlan. Kinuha niya ang natitirang abo ni Lolo Eli at sinigurado itong itatago. Ang mundong ito ay nagpakita ng kanyang pinakamalaking kalupitan sa kanila, ang kawalan ng katarungan. Ngayon, bilang isang nilalang ng kadiliman, gagamitin niya ang sumpa, hindi para magtago, kundi para magdulot ng takot at hustisya. Si Kapitan Goryo Magsaysay, ang taong nagdulot ng trahedya sa kalsada ng Padre Burgos, ay malapit nang matuklasan ang halaga ng pagbangga sa isang pamilyang hindi na kayang makita ng liwanag. Nagsimulang maglakad si Rafael Lazaro, malakas at buo, papalayo sa tambakan ng San Roque. Ang Pasko ay nagdala sa kanya ng isang sakripisyo, isang kapangyarihan, at isang tungkulin. Handa na siyang yakapin ang kanyang bagong buhay at ang kadiliman na ipinamana sa kanya ni Lolo Eli. Ang paghahanap sa kapitan ay sinisigurong magiging mapait at madugo. Ito ang katapusan ng Rafi na nagtitinda ng basura at ang pagsilang ng isang tagapaghiganti. Nanatiling nakayuko si Rafi sa tumpok ng abo at damit, ang tanging labi ni Lolo Eli. Ang umaga ng Pasko ay bumalot sa tambakan ng San Roque, ngunit ang kaligayahan ay malayo sa munting barong-barong na ito, na ngayon ay tila napakalaki dahil sa kawalan ng matanda. Ang tinig ni Lolo Eli, na naririnig lamang sa kaloob-looban ni Rafi, ay nagpatuloy sa pagpapaliwanag. Isang lahi sila ng sinaunang nilalang, mga tagapagdala ng sumpa na nagbibigay ng walang hanggang buhay at lakas, kapalit ng isang pagkauhaw sa dilim. Hindi ka na kailanman magugutom sa paraang dati nating dinanas, Apo. Ang buhay mo ay magiging mahaba. Ngunit kailangan mong panatilihin ang kontrol.
Ang sumpa ay regalo at parusa, magkasama. Kumatok ang katotohanan sa puso ni Rafi. Ang sakit ng pagkawala ni Lolo Eli ay higit pa sa pisikal na pagbabagong anyo. Si Lolo Eli ay nagbigay ng kanyang sarili upang mabuhay siya. Ang laman na kinain ni Rafi, ang kagat sa liig, ito ang matinding pag-ibig na walang katumbas, isang sakripisyo na lampas sa pag-unawa ng ordinaryong tao. Tumayo si Rafi, ang kanyang mga galaw ay mabilis at walang ingay. Tumingin siya sa kanyang palad. Hindi na siya ang dating Rafi, payat at laging gutom. Ang kanyang balat ay mas makinis, ngunit ang init sa ilalim nito ay parang apoy na nagbabaga. Ang mga mata niya ay nagtataglay ng isang kataliman na hindi niya kailanman naramdaman. Kailangan niyang subukan ang kanyang lakas. Lumabas siya sa likuran ng barong-barong. Sa gilid ng tambakan, mayroong malaking bato na matagal nang ginagamit bilang taguan ng kanilang kalakal. Sa loob ng maraming taon, pilit na itinaas ito ng mga nagkakakal para makita kung ano ang nasa ilalim, ngunit masyado itong mabigat. Humakbang si Rafi. Hindi siya nag-isip, sinunod lamang niya ang nag-udyok na lakas sa kanyang mga bisig. Huminga siya ng malalim at inilapat ang mga kamay sa malamig na ibabaw ng bato. Sa isang iglap lamang at walang anumang hirap, naangat niya ang bato. Ang tunog ng pag-angat ay nagdulot ng isang matinis na tunog sa tahimik na umaga. Tinitigan niya ang bato na ngayon ay nakalapat sa kanyang balikat, animoy isang simpleng karton lamang. Hindi ito normal. Hindi ito Rafi Lazaro. Ito ang kapangyarihan ni Lolo Eli. Ngunit kasabay ng lakas, isang bagong uri ng pangangailangan ang umakyat sa kanyang lalamunan, ang pagkauhaw. Isang uhaw na nangangailangan ng higit pa sa tubig, nangangailangan ng buhay. Ang gutom ay magiging iyong kalbaryo, apo. Kailangan mo itong harapin araw-araw. Ngunit sa umpisa, ang puot ang magpapatibay sa iyo. Ang puot. Ang pangalan ni Goryo ay umalingawngaw sa kanyang isip. Ang walang konsyensyang kapitan na nag-iwan sa kanila na mamatay sa kalsada ng Padre Burgos. Ang kapitan na nagdiriwang ng Pasko habang ang abo ni Lolo Eli ay naging ebidensya ng kanyang kasalanan. Walang oras para magluksa. Ang paghahanap sa hustisya ay nagsisimula na. Naglakad si Rafi papalayo sa tambakan ng San Roque, suot ang lumang damit, ngunit may bagong determinasyon. Ang tahanan ni Lolo Eli ay naiwan at kasabay nito ang kanyang dating buhay. Sa loob ng sumunod na 2 araw, gumalaw si Rafi sa mga anino. Ang kanyang pinahusay na pandama ay nagbigay sa kanya ng kakayahang marinig ang bawat bulong, bawat patak ng tubig, bawat tibok ng puso sa paligid niya. Kinumpirma niya ang kanyang hinala, si Kapitan Goryo ay nagpapatuloy sa kanyang buhay na parang walang nangyari. Ang balita ng trahedya sa kalsada ng Padre Burgos ay hindi man lang nakarating sa mga pahayagan. Sa halip, ang mga balita sa telebisyon ay puno ng pagpapakita ni Goryo, malaking tiyan, may suot na mamahaling barong, nagbibigay ng mga laruan at libreng Noche Buena sa mga mahihirap, habang ang mukha niya ay nakadikit sa bawat bandila.
Hustisya sa presinto ng hukom. Ngumiti si Rafi, isang ngiti na walang kagalakan, kundi puro puot. Ang presinto ay hindi para sa mga tulad nila. Ito ay para sa mga mayaman na kayang bumili ng katarungan. Kailangan niyang makita si Goryo, hindi para pumasok sa legal na labanan, kundi para harapin siya sa paraang alam lamang ng sumpa. Nalaman ni Rafi na si Kapitan Goryo ay magdaraos ng isang malaking salu-salo para sa bagong taon sa kanyang malaking bahay, ilang kalye lamang ang layo sa tambakan. Ito ang perpektong lugar. Disyembre 31. Hating gabi. Ang kapaligiran ay puno ng ingay ng mga paputok at tugtog ng malakas na musika. Ang liwanag ng mga ilaw Pasko ay nagniningning sa buong lugar. Para sa lahat, ito ay isang gabi ng pagdiriwang. Ngunit para kay Rafi, ito ang gabi ng pagbabayad. Naglakad si Rafi patungo sa mansyon ni Goryo, hindi gumagamit ng pangunahing daanan, kundi nagtatago sa kadiliman. Ang kanyang mga hakbang ay tahimik, ang kanyang bilis ay halos hindi nakikita. Sa ilalim ng impluwensya ng sumpa, ang kanyang katawan ay naging mas matatag, mas malakas, at mas mapanganib. Ang mansyon ni Goryo ay napapalibutan ng matataas na bakod at maraming gwardiya. Ngunit para kay Rafi, ang bakod ay parang papel. Sa isang mabilis na pagtalon, lumundag siya sa matataas na pader, walang kahirap-hirap, at tahimik na lumapag sa malambot na damuhan. Ang mga bisita ay nagkakasiyahan sa labas, mga opisyal ng gobyerno at mga taong may mataas na posisyon. Si Goryo, na may suot na puting barong at ang kanyang mukha ay namumula na sa sobrang inom, ay nasa gitna, tumatawa ng malakas sa bawat biro. Sinundan ni Rafi ang kanyang target. Ang amoy ng alak at mamahaling pabango ay masangsang, ngunit ang mas matindi ay ang amoy ng kawalang hiyaan na nakapalibot kay Goryo. Kinailangan ni Rafi na umakyat sa ikalawang palapag. Ang kanyang lakas ay sapat na para mag-isa siyang umakyat sa dingding ng bahay, gamit lamang ang mga maliliit na bintana at protrusions. Nakarating siya sa bintana ng silid-tulugan ni Goryo. Nakita niya si Goryo, umakyat sa itaas para umihi, habang patuloy na sumisigaw sa kanyang telepono. Binuksan ni Rafi ang bintana, tahimik na pumasok sa silid. Ang aircon ay napakalamig, isang malaking pagkakaiba mula sa init ng tambakan. Nang makita ni Goryo si Rafi na may nakakakilabot na katahimikan at matatalim na mata, nagulat siya. Sino ka? Paano ka nakapasok dito? Guardia! Sigaw ni Goryo, ang kanyang tinig ay paos dahil sa takot at alak. Hindi sumagot si Rafi. Sa halip, tinitigan niya si Goryo. Ang lahat ng sakit, ang lahat ng sakripisyo, ang abo at damit ni Lolo Eli, ang lahat ng ito ay nag-umpisa sa lasing at walang konsyensyang lalaki sa harap niya. Biglang namutla si Goryo na wala ang epekto ng alak. Nakilala niya ang mukha ni Rafi, ang bata na umiiyak sa gilid ng daan, may durog na binti. Ngunit ang batang ito ay hindi nadurog. Malakas ito at mayroong kakaibang dilim sa kanyang aura. Hindi ko alam ang sinasabi mo.
"Umalis ka dyan! Baka ipakulong kita!" Banta ni Goryo, pilit na kumukuha ng lakas mula sa kanyang posisyon. Ito ang sandali. Ang climax. Sa isang mabilis na iglap, bago pa man makagalaw si Goryo, nasa harap na niya si Rafi. Ang bilis ni Rafi ay higit pa sa kakayahan ng tao. Hinawakan ni Rafi ang leeg ni Goryo. Ang init ng kanyang palad ay parang asido sa balat ni Goryo. "Nagbayad si Lolo Eli ng kanyang buhay para sa iyong kasalanan. Nagbayad ako ng aking mga pangarap," mariing sabi ni Rafi. "Ngayon, ikaw naman ang magbabayad." Nagpumiglas si Goryo, ngunit ang lakas ni Rafi ay walang kapantay. Ang kanyang mga mata ay naningning sa dilim, at sa kanyang bibig, ang mga ngipin ay unti-unting humahaba, isang ebidensya ng sumpa na ngayon ay dumadaloy sa kanyang dugo. Napasigaw si Goryo, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa pagkabigla at matinding takot sa nakita. Ang halimaw ay nasa harap niya. "Ano ka?" "Ako ang hustisya na hindi ibinigay sa amin ng iyong sistema, Goryo," sagot ni Rafi, ang kanyang tinig ay malamig at puno ng pagkalupit. Sa loob ng silid-tulugan ni Kapitan Goryo, ang ingay ng mga paputok sa labas ay pumipigil sa sinuman na makarinig ng huling sigaw ng kapitan. Walang nakakita sa nangyari. Walang nakarinig. Nang matapos ang lahat, bumalik si Rafi sa ilalim ng tulay. Ang tanda ng sumpa ay nagbigay ng proteksyon at lakas, ngunit nagdala rin ito ng isang hindi maalis na gutom. Tiningnan ni Rafi ang mga abo at damit ni Lolo Eli. Sa wakas, nagawa niya ang tungkulin. Ipinaghiganti niya ang sakripisyo. Ang pagsisimula ng paghihiganti ay natapos, at kasabay nito, ang bagong taon ay sumapit. Ang mundo ay nagdiriwang, ngunit si Rafael Lazaro, ang dating basurero, ay naging isang tagapaghiganti, isang nilalang na gumagala sa dilim, taglay ang kalikasan na ipinamana ni Lolo Eli. Ang sumpa ay nagbigay sa kanya ng pangalawang buhay, isang buhay na hindi na para sa sarili niyang pangarap, kundi para sa hustisya sa gitna ng kadiliman. Ang kalsada ng Padre Burgos ay naging saksi sa kanyang pagbabagong anyo, at ngayon, ang lungsod ay matututo na mayroong bagong puwersa na naglalakad sa mga anino, isang buhay na nagmula sa pinakamalaking sakripisyo ng Pasko. Ito ang kanyang kapalaran. Ang kanyang pamilya ay nabayaran ang huling presyo para sa kanyang kaligtasan. Handa na si Rafi na yakapin ang kadiliman dahil alam niya na sa mundong puno ng kawalan ng katarungan, ang tanging paraan upang manalo ay maging isang bagay na higit pa sa tao. Siya ang buhay na alaala ni Lolo Eli, ang sumpa na nagdulot ng hustisya. Walang pagbabalik. Ang kanyang paglalakbay bilang ang tagapagdala ng sumpa ay nagsisimula pa lamang, ngunit ang kanyang unang misyon ay ganap ng natupad.
Hindi na naghintay pa si Rafi sa anumang sagot mula kay Goryo. Ang oras ay mahalaga, at ang bawat segundong lumilipas ay mas nagpapatibay lamang sa kanyang desisyon. Ang paghawak niya sa leeg ni Goryo ay hindi lang simpleng pagpigil, ito ay pagkuha sa mismong esensya ng buhay ng kapitan. Ang panginginig sa kamay ni Goryo ay hindi na dulot ng alak, kundi ng purong takot na unti-unting lumalamon sa kanya. "Noche Buena," bulong ni Rafi, ang kanyang boses ay nagba-vibrate sa galit. "Hating gabi ng Pasko. Iyon ang gabi na tinalikuran mo kami. Iniwan mo kaming humihingalo sa kalsada ng Padre Burgos." Sa labas, sumabog ang isang malakas na paputok, nagbigay ng pansamantalang liwanag sa silid. Sa ilaw na iyon, nakita ni Goryo ang hindi kapani-paniwala, ang mga mata ni Rafi ay nagliliyab, hindi na tulad ng tao. Ang malalim na peklat na nakita niya noon sa binti ng binata ay tila wala na, pinalitan ng isang balat na perpekto at makinis, ngunit puno ng matinding puwersa. "Magkano? Magkano ang gusto mo? Huwag mo akong saktan." Pilit na inabot ni Goryo ang kanyang bulsa, ngunit ang paghawak ni Rafi ay masyadong mahigpit, masyadong nakamamatay. "Ang pera mo ay hindi makakabili ng buhay ni Lolo Eli. Ang pag-aaral ko ay hindi na maibabalik ng pera mo," mariin at malalim na sabi ni Rafi. Doon na nagpakita ang tanda ng sumpa. Ang mga ngipin ni Rafi, na dati ay normal, ay biglang humaba at naging matutulis, parang mga karayom na handang tumagos sa balat. Ang kanyang mukha ay nagkaroon ng isang matalim at hindi natural na anyo. Ang dating payat na mukha ni Rafi ay napuno ng mapanganib na kalupitan. "Ito ang huling sandali. Ako ang bunga ng iyong kawalanghiyaan." Umalingawngaw ang isang napakatining na sigaw, na pilit na sinasaklawan ng ingay ng pagsalubong sa bagong taon. Ang sigaw ni Goryo ay hindi sigaw ng galit, kundi ng kaluluwang nawawalan ng pag-asa. Isang matamis, mainit na amoy ang pumuno sa silid, isang amoy na matagal nang hinahanap ng bagong kalikasan ni Rafi. Ang gutom, ang matinding pagkauhaw, ay pansamantalang nasiyahan, ngunit alam ni Rafi na ang pangangailangang ito ay isang balon na walang katapusan. Tiningnan ni Rafi ang kanyang gawa. Ang paghihiganti ay matamis, ngunit ang dulot nitong kalungkutan ay mabigat. Ang pagkawala ni Lolo Eli ay hindi mapupunan ng kahit anong pagkilos, ngunit ang pagtupad sa kanyang pakiusap, ang paggamit ng sumpa para mabuhay at maningil ay natupad. Walang sinayang na oras si Rafi. Sa labas ng pinto. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na to para sa mas marami pang awesome content.